Hello mga kiring, for today's video, so magkukwento, mag Tagalog naman punta, ano, Bisaya ta kasamok. So for today's video mga kairing daw, mag-istorya ko sa inyo ha about sa mga panghitabo diri sa panimalay kung asa ko gatrabaho, no, as a yaya, as a katabang, as all around maid. Charot. So mo ni mga kairing for today's video, no, kay nang kagahapon mga kairing. Actually, kani akong mga alaga, mga buutan jud ni sila. Simula nga pagka-baby nila until karon nga medyo hapit na sila nahimong teenager, buutan jud ni sila. Then, naa sila mga relatives nga something ang mga bata is dili gyud maayo nga pagkadisiplina. Ngani nga sila usahay madala. Kay ako mag mga alaga mga kairing, mga buutan gyud sila. Dayon, balhin ta diri mga kairing kay may aircon <laughs> dyan. So mga buutan gyud akong mga alaga mga kairing, no, balik-balik. Then mao to mga kairing, na siya igagaw diri nga medyo wala walay tarong disiplina nga pagkabata, no. Always nila ginakauban. Kani man gud akong mga alaga, once nga ilang makauban ilang igagaw, baga uto-uto sila ba? Uto-uto sila kay mahadlok sila nga di sila i-love sa ilang igagaw. Kunyari mingon nila igagaw, uli sa inyo ha, pagkuha og ngani, pagkuha og ngayon ana. Dayon, if ever nga dili sila makakuha or di mo sugot ang ilang mama, mobalik sila dito sa balay sa igagaw. Eh, siyempre awayon sila. Ano man kagdala something yun ana, murag bad influence ba. So mao to kagahapon mga kairing, hangyo ang mga bata nga didto sila matulog sa sala. So as ako, okay ra man didto sila matulog sa sala kay ang pikas pikas nga kuan nga pultahan is kwarto naman namo, so duol ra kayo. Karon kay among bintana wa man day lock, wa man day lock among bintana diri nga pwede ra gyud makalusot-lusot ang mga bata bisag ako kaigo ko sa bintana. Dayon ang harap sa bintana is ang balay dito siyang igagaw nga murag walking distance lang. So mao na mga kairing, wa diay natulog ang akong isa ka alaga nga kamagwangan. Ang iyang gibuhat mga kairing, nga sige siyang message sa iyang igagaw from alas dos sa kadlawon until four A M. Then pagka four A M, may agi siyang bintana, adto siya sa balay sa iyang igagaw. Dayon pag abot niya didto mga kairing, ingon dayon siya nga nananghid daw siya sa iyang papa. Although wa gyud siya nananghid kay tulog ming tanan. Wa mi kabalo nga minglayat na diay siya sa bintana. No, although wala may mga tawo nga manghilabot diri mga kairing, por, siyempre babae gyud, no. Baga kita nga as gabantay sa iyama, maglain tong buot kay ngag maunsa ka. No, giampingan kasi mo ginikanan niya, maunsa niya ka ng dalan, basig naay bitin, naay something kay diri man gud disyerto, naay mga naay mga tanga, scorpion kato akong ginabidyo sa akong mga vlogs nga reels didto.
Naibitin. What if mapaakan? Di ba? Di na iro diri nga manggukod. No, what if mapaakan og et cetera daan na, di ba? Tungod sa iyang kagahi sa ulo nga wa siya nananghid. So mao to, mga kairing, dayon nakit-an sa akong among bayi ang iyang mga messages iyang igagaw. Naay something messages nga dili maayo kay murag na bad influence lagi ang kato iyang igagaw. So nadunggan tanan sa akong babae, mao na ka karon nga nakaban iyang cellphone. <laughs> Ang iyang cellphone karon di na siya kagamit paggabii na. Paggabii na kuhaon na sa akong among bayi kay lagi naay something nga gina message dito nga dili maayo. Mao na nga ngani gid mga kairing, tinuod gina ilang ginaingon sa atoa. Bisag sa atoa sa Pilipinas bitaw nang naay moingon nga ayo kuyog-kuyog ka na niya kay kung mukuyog-kuyog ka na niya matakdan jud ka. Although dili man ka matakdan totally, pero tungod kay gusto ka nga magstay ka sa imong friendship adto nga tawo, mao na nga gusto na lang mong sundon kung unsa to ilang gusto ipabuhat sa imuha. So mao pud ni akong na-feel karon sa akong mga alaga nga siguro kay wa sila laing kadula diri, boring kayo, nya puro disyerto. Nya iyang papa perminti sa farm, adto sa farm ni kabuntag nigmata. Mauli diri pagkahapon, maniudto, magdunga, although magdungan sila paniudto, pero magpaniudto matuog iyang papa, tuog iyang mama. Dayon mulakaw na pod, maadto na po farm. So gamay ra kay ilang bonding time niya. Mga bata syempre na boring, mao na nangita sila kadula. Nya mao to ilang kadula didto kato ilang igagaw didto sa atbang balay. Nya kay bad influence lagi kay way disiplina ang mga bata, then ay mga something ba nga words nga dili maayo. Nya akong bossing kay di man ganahan ana. May buotan man ni akong bossing. Mao gani nga ginaalaw ko nila nga disiplinahon ang mga bata kay labi nag ako ray ma mapuyo dari, sila mouli og Kuwait, mo, mo bakasyon ba sila aha dapit nga lugar. Ako ang mabilin sa mga bata, so ginaalaw gyud ko nga mo disiplina sa mga bata kay kung di lang ko disiplina ng mga bata or di sila mahadlok sa ako as ayaya, buhaton lang to nila mga butang nga ilang buhaton. No, what if madisgrasya sila kay wa sila patuo sa imuha? So ikaw mo'y maglisod as ayaya, no? So mao na nga swerte gyud ko kay di ko para sa uban ba na kana bitawng pag imuhang sultian ang mga bata or imong disiplinahon is masuko imong amo, kung amo dili. Although giignan pa na niya mga bata nga once di mo maminaw sa inyong yaya, pangbunalan mo niya. Ingnan ko sa ako ang bossing. So mao na, mga kairing, na ang mga bata mopatuo na sila kung imuhang yaw-yawan. Labi nag imuhang ignon nga sige kung di ka patuo nako, bahala ka. Akong imuhang imong kontra mo akong atimanon, ikaw bahala ka. Anaon ako mga alaga pag di sila patuo. Di na ako sila pansinon until di sila mag-sorry. So mao na, mga kairing, no, nga Kita mga kairing as ayaya, dapat ato gyud na istoryahon atong mga alaga. Ato gyud nang ipakuan sa ila kung unsay maayo sa dili kay what if kita ray mabilin nya ma maglayat-layat to atong kuan di atong bintana, unsaon na lang, di ba? O what if maunsa to, hindi kita obligasyon na nato, di ba? Kita mo yun ay responsibility as ayaya kung kita mo mabilin sa balay wala tong amo. Muna nga dapat gyud mahadlok gyud sila sa tua or motuo gyud sila sa tua or mo respeto gyud sila sa tua as ayaya nila, no? Mao na mga kairing nga <clears throat> ganina gistorya sa kong bossing niya mga anak nga dapat mo patuo. Kay kung dili sila mo patuo, dili sila palitan sa mga butang nga ilang gusto or unsa ilang iyang ngungo sa ilang papa. So mao na ilang parusa. So mao to karon gabanding-banding sila tuwa sila disyerto kay mag-slide-slide daw sila sa gabii na amot aha to napita. Ilang adtuan basta tuwa sila. So kung nagpabilin ako kay manglimpyo ko, pero while maglimpyo, manglimpyo ko nga tayo lingkod-lingkod sa tayo, hoy. Di ba?